Dahil nga po sa loob lamang ng isang round ay tinapos agad ni Juanmita Lopez de Jesus ang kanyang kalaban na si Brian Santiago sa kanyang naging professional debut noong February fourteen. Natural na pagpasyahan agad ng kanyang kampo na agad na lumaban muli sa kanyang second professional fight. Kaya naman itong April five mga amigo sa Puerto Rico ikinasa ng Miguel Cotto Promotions ang laban ng anak ng former world champion na si Juanma Lopez na si Juanmita Lopez de Jesus kontra sa boksingerong nagngangalang Malik Quiñones. Kung sa professional debut ni Juanmita Lopez de Jesus ay tiniris lamang niya na parang kuto ang kanyang nakalabang si Brian Santiago kontra kay Malik Quiñones sa kauna-unang pagkakataon ay nakatikim po ng knockdown ang anak ng former world champion. Parang five seconds pa lamang po ang nakalilipas sa first round nang abutin agad ng left hook itong si Juanmita. Bagsak. Pero ganun pa man, sa kabila ng kanyang flash knockdown ay eh, nagpakita naman po ng malaking puso, katapangan at tibay si Juanmita. Nakarecover at nakasurvive sa laban at nadala sa sukdulan ang kanilang laban at matapos nga po ang apat na rounds ay naiuwi ang split decision victory sa score na thirty-eight thirty-seven, thirty-eight thirty-seven at isang hurado ang pumabor kay Malik Quiñones sa score na thirty-eight thirty-seven. Mataas ang expectation dito sa batang si Juanmita Lopez. Kasalukuyan nakapirma na ito sa Top Rank Promotions at inaasahang magiging world champion balang araw. Samantala sa iba pang balita, ang boksingero naka-score ng dalawang knockdown kay Vergil Ortiz Junior na si Serhii Bohachuk. Finally sa May seventeen ay may laban na po kontra kay Michael Fox. So parang stay busy fight lang ito para kay Serhii Bohachuk na nag-aantay din na mabigyan ng world title shot ni Sebastian Fundora. Sa iba pang balita, undefeated super flyweight prospect Steven Navarro may kartadang six wins, no losses, no draws with five knockouts. twenty-one anyos pa lamang. Ibinahagi na malaking tulong sa kanyang boxing career ang pakikipag-sparring sa mga mahuhusay na mandirigma tulad ni na The Monster Naoya Inoue, Junto Nakatani, Bam Rodriguez at Roman Chocolatito Gonzalez. Nitong April five nga po mga amigo sa naging boxing event ng Top Rank, eh kinabiliban itong si Steven Navarro sa kanyang naging laban kay Juan Esteban Garcia na kanya nga pong tinalo by a fourth round stoppage. Pero nang matanong nga po itong si Steven Navarro tungkol sa kung sino daw po ang mas malakas kay Inoue at Junto Nakatani, eh hindi po idinetalye ni Steven Navarro kung sino dahil ayaw daw po niyang may sumama ang loob sa kanya. Pero isa lang daw po ang kanyang tinitiyak pag naglaban itong si Inoue at Nakatani. Ang laban daw po ay hindi aabot ng twelve rounds.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.